Natin ngayon, sisilipin natin yung unang bulb. Okay. Kabit na natin to. For sure, itong isa, dalawa, tatlo. Ito yung mga sa ilaw nyo nakakonect. Natin yung ilaw number one. Ilagay natin dito sa load one. So next natin yung line two. Dito naman sa line two. Ito yung load line nyo. Ah, switch. Switch two dito. Sorry. Ito kasi yung line or yung load. Load two. Nakabit na natin yung load two. Make sure lang na ano, ganun-ganun ninyo. Hindi na di-detach. May screw naman siya rito. Okay. So, nakadalawa na tayo. So, this is it. So, nakabit na natin yung line or yung pinaka-load. Load one, switch one. Load two, switch two. Load three, switch three. So, ito na. Testingin na natin. Kung hindi pa puputok. <laughs> Ganun din, hindi muna natin babalik tong ilaw. Pero nakabit na natin capacitor. So, ito na rin natin i-switch yung una. Tingnan nyo, pula. Yun yung switch one natin. Meaning successful tayo, guys. Ayan. Tayo nag, parang nag-ano pa siya. Tapos later on, try naman natin na ano. Off natin ulit. Yan yung line, ilaw. Okay. On. Off. Off. Mamaya balik tayo. Configure natin sa cellphone. Guys, nasaksak na natin yung yung on, na-on na pala natin yung main breaker, no? So, testingin na natin ngayon kung iilaw to. So, yun. Nakita nyo may asul. Okay. So guys, ito na. Nakakabit na natin yung smart switch. Okay. So, try natin i-open tong switch one. Off. On. Off. Okay.